Okay, pasok. Sa gitna lang ba na, boss?
Para may ano.
Ah, hindi na, gilid, gitna lang.
Gitna, gitna na lang. Kasya na yan. Gitna. Gitna, gitna, gitna.
Op. Kahoy, kahoy. So medyo mabigat din, mga idol, yung karga nito sa isang 10-wheeler na ito, mga idol, kahit dalawa lang yan dahil marami siyang accessories. Yung tinatawag na cross joint, mga idol, ito. Bali, apat na paleta ito, ha? Kinarga na yung isa. Ay, nakakarga na yung isa. Yan, yung kinarga na yan. Yan, yan. Ano, dalawa na lang ito, mga idol, dahil yung walo ay nakarga na doon sa isang 10-wheeler, yung drop side. So ito, wing van kasi ito, mga idol, kaya binawasan namin ng isa. Kung napapansin nyo, mga idol, kanina tagtatatlong patong yan. So ngayon dalawa na lang dahil binawasan ng isa. Ito yung mga tinanggal, mga idol, ito. Ito na sa baba. Yan, yan yung binawas. Kaya yun, dalawa na lang yung sa taas na yan. Okay. Makakauwi na kami, mga idol, kasi medyo gabi na, alas 10 na. Okay, hanggang dito na lang po yung video natin, mga idol. Maraming salamat po at see you next video, mga idol. Ingat po kayo palagi ngayon, mga idol, kung saan man kayo ngayon. Maraming salamat, mga idol, sa suporta nyo sa akin.